Welcome to my channel. Nandito ako sa ano, malaking garden. Papakita ko sa inyo guys yung ano, puro mga abuka, mangga. So, after 3 months daw i-harvest na daw yan. Ay, ayun, may abuka yun. Bababa ako. Dito ito sa ano. Ah, may atis din. Maliit pa. Pero may mangga guys. Oh my God. Mangga masri daw to. Oh, ang lalaki. Oh my God. Oh my God, ang lalaki. You know. Ito yung pinunta ko dito guys kasi manghihingi ako ng mangga. Ayan, ayun, oh, ang dami oh. Nakabitin lang siya. Oh, ang sarap niyan. Para sawsaw sa ano. O, diba ang ganda? Ay, ang lalaki. Masri daw to. Hawak-hawak ko yung isa. Kainin ko. Diba ang lalaki? Super laki. Wow. Wow. Tingnan mo ang laki nito guys. Yan ang laki oh. Dito ko sa Monsorini. Ayan oh. Ayan, yung mangga. Diba? Puro mangga dito guys. Mangga at saka atis. Ayan. Ayan oh. Diyos ko, ang laki. Wow. First time ko pero sa atin kasi hindi naman ganito kalaki yung ano. Oh, may nalaglag na mangga. Kukunin ko nga yun. Ang dami! Oh my God. Ang laki niya oh. May nalaglag. Ay, sira. Sayang. Ayan guys. Ayan. Ayan mga gulay doon. Ito atis siya, atis. Mamaya mangunguha. Ang lalaki niya. Grabe. Sobrang laki. Ito daw yung ano, yung mangga Egypt. Mango Egypt. Ayan. Ayan. Ang laki. Grabe. Sobrang laki guys. Anong size to? Ka-size ba to ng kamay ko? Yan naman siya. Kasi mas malaki pa sa kamay ko. Wow. Yun o, yung isa dun malaki. Kukuha nga. Sayang to oh.
Nasisira lang. Kukunin ko nga yung isa. Ang sarap. Ay, may hinog na. Kukunin ko. <laughs> Kukunin ko. Diyos ko, sana walang ahas dito. Asan na ba yung hinog nakita ko? Ang daming ano. Ang sayang, oh, may mga nalalaglag na sira. Ayun, oh, hinog na. Kuha ko ng dalawang malaki. Di ko alam. Okay. Naapakan ko na yung damit ko, peste. Ang kati ka, ang kati ka mo. Diyos ko, paano to? Di ko alam kung paano kukunin to kasi kailangan kong sabihin doon sa ano. Grabe, ang laki niya. Sobra. Ang sarap nito isawsaw sa ano, alamang. Hanap tayo ng ano, medyo hinog-hinog. Ito, maano pa siya, baby pa. Yung ito daw yun eh. Ah, ito oh. Green pa naman. Ang laki niya, sobra. Nakaka-excite. Ayun oh, ang cute oh. Ang lalaki niya. Sobrang laki. Wala mang hinog-hinog. Gusto ko yung hinog-hinog. Ayun yung dalawa. Ayun, tatlo nakuha ko, medyo hinog-hinog. Ay, ayan nga. Pwede hinog na. Ah, malambot na siya. Kuha daw ako dito ng tatlo. Kamakamansa naman to eh. Ano ko, akyat ako. Atay, tuhanan eh. Ah. Ayun, malambot na. Eh. Aray ko, aray ko. Ayun, malambot. Ay, malambot. Aray ko. Meron ako mag... Ah, meron ako mag... Ay, harvest ko. Kuha pa nga ako isa. Balay. Saan na ba yun? Ayun oh. Ayun, ito, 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 ito.
Sabi niya tatlo daw. Oh, inapat ko na. Ang ganda kaya dito, guys. Pwede kayo mag-party dito. Kasi ang daming nagre-rent na ano na nagpa-party dito. Ayan. Diba? Ganda ng bulaklak, oh. Doon kami galing. So, umikot kami. $100 daw. Isang gabi. Mag-party. Diba? May mga ilaw siya. Malaki din. Ah, peaches. Peaches pala to. Yan o. Yung bunga. Diba? Malayo lang kasi to. Diyos ko, layo. Ganda. Ay, may mga laruan ba doon? Oh. Pero maano. Ayan, pwede kayo mag-rent, mag-party dito, guys. $300 daw. Monsoria.